So yun mga boss, for today's video, nandito kami ngayon ni Sir Frederick C. Chan sa Tanauan, Batangas mga boss. Bali, pauwi na rin kami dito mga boss. Tapos nag-ocular visit lang kami dito mga boss. Tapos dyan sa area na yan, nagagawin natin coming soon. Dyan, okay na. Tapos sana ma-reward sa atin yan mga boss. Ayun yung gagawa natin dyan sa area na yan. So tara, pauwi na tayo. Let's go!
A few moments later.
So yun mga boss, dahil nga pauwi na tayo mga boss, dinaan tayo dito ni Sir Frederick sa sikat na Bukorolls dito sa Katapatan, Cabuyao, Laguna mga boss. Yan, shout out sa'yo sir. Sir, maraming salamat sa papauwi mo sa akin na Bukorolls. Yun, shout out sa'yo. At saka sa mga gusto magpagawa nga pala kay Sir Frederick mga boss, ito po yung page niya. Tapos paki-PM nyo na lang po siya para malaman nyo po kung magkano po abutin na ipapakosting nyo po sa kanya. Tapos dito mga boss, ayan no, binidyoan ko na rin yung sikat dito na mga nakapanood dito mga boss. Sikat na sikat to dito sa Cabuyao, Laguna. Kaya binidyoan ko na rin. Ang dami nilang tinitinda dito mga boss. Yan mga kape, may mga kape pa sila, iba-ibang flavor dito mga boss. Tapos siyempre, makakatikim na rin tayo mga boss ng buko rolls dito. At yun, shout out ulit sa iyo Sir Frederick. Maraming maraming salamat dito sir. Siyempre hanggang dito na lang mga boss. Ingat po kayo palagi and God bless po sa inyo. Bali, may natanggal na tayo isa dito. Tapos yung papa dito mga boss, yan, hindi, papalitan din natin. <clears throat> Tatanggalin din natin tong grills na to. Kaya hinasa na natin ito mga boss kasi waterproofing siya. Gamit natin waterproofing dito mga boss, bali Poison Plexibond mga boss. Shout out, Pogi! Eh! Ayun mga boss, bali may first coating na tayo dito. Yan, parang nag-plastering ka lang dito mga boss. Pupunta muna natin ng isang pahid. So yun mga boss, bali ito. Mapapansin nyo may mga gulo tayo. Ang gagamitin natin pangtanggal dito mga boss, lacquer thinner mga bossing. So yun mga boss, kung mapapansin nyo, nagkakagulo na. Bali ito na yung finish na kinalabasan natin. Pati repaint dito mga boss, sa atin na. Paki-like and share naman po ng video natin. Maraming salamat po sa mga suporta niyo po mga boss. Siyempre, ingat po kayo palagi. God bless po sa inyo.